Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload ko po ngayong gabi.
Yun, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ang kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. At unahin na po natin si
Shout out kay Ronald Gutierrez, shout out kay Rompino Jr.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Kabanata 1836 hanggang 1840. Noong unang panahon, kahit na ang mga katulong sa aking pamilya ay maaaring pagtawanan at pambubuli sa akin. Si Nangong Chenkyu ay nagsulsul pa kay Han Jun na bugbugin ako. Sa kanyang paningin, hindi ako ang pamilyang Han. Nagpatuloy si Han. Matapos pakinggan ang mga salitang ito, si Ivory ay nalungkot kaya hindi siya makahinga. Hindi niya maisip kung anong klaseng sakit ang dinaranas ni Aaron. Mahigpit na hinawakan ni Ivory ang kamay ni Aaron at sinabing, "Aaron, pwede ba akong pumasok at tingnan?" Natawa si Aaron at sinabing, "Siyempre, bahay ito ng asawa mo, at tahanan mo rin ito." Dahil doon, dinala ni Aaron si Ivory sa silid. Napakasama ng kwarto, dahil ang mga magulang ni Aaron ay walang kasama sa mahabang panahon, ang mga lumang kasangkapan ay natatakpan ng alikabok, at may mga pakana pa sa sulok. Bilang miyembro ng pamilyang Han, ibang-iba ang pagtrato sa kanya sa bahay kumpara kay Han Jun, hindi nakakagulat na galit na galit siya kay Nangong Chenkyo. Kahit si Ivory ay hinding-hindi mapapatawad si Nangong Chenkyo para dito. Minsan tinanong mo ako kung maaagrabyado ako kung ako ay bugbugin at pag-alitan ni Mary. Ngayon alam mo na kung bakit ko sinabing hindi, dahil mas lalo akong nagdusa, at ang kahihiyan na idinulot ni Mary sa akin ay hindi gaanong kalaliman. Sabi ni Aaron, si Ivory ay isang taong takot na takot sa mga insekto. Sa nakaraan, siya ay magiging napaka-repellent na hayaan siyang makarating sa ganitong uri ng kapaligiran. Pero ngayon, imbes na matakot, gusto niyang linisin ang sarili. Dahil ito ang tahanan ni Aaron, na kanyang sariling tahanan. Lumalangit-ngit ang lumang kahoy na kama na may matataas na paa. Hindi nagustuhan ni Ivory ang alikabok sa kama. Diretso siyang umupo, iniswing ang kanyang mga paa at sinabi kay Aaron, "Pwede ba tayong manatili dito ngayong gabi?"
Siyempre, hindi ako sanay na magpalit ng kwarto. Nakangiting sabi ni Aaron. Then I'll clean this place. I want our house clean. Sabi ni Ivory. Say dry dry, Ivory sa isang palanggana ng tubig, na may basahan ay nagsimulang linisin. Aaron syempre hindi maaaring idle, magkasama upang makatulong. Anong ibig sabihin niyan? Nang pinunasan ni Ivory ang ulo ng kama. Walang lugar ang Lausu sa mundo. Ako ang magiging master ng Hengshan sa isang bote, ibig sabihin, kung walang lugar para sa Ivory na si Aaron ay may ideyang ito mula pa noong bata pa siya, at ngayon ay nagtagumpay na siya. Pagkatapos maglinis ng kwarto, pinagpapawisan si Ivory. Biglang naisip ni Aaron ang isang bagay, sinabi kay Ivory, gusto mo bang subukan kung paano ako naligo dati? Oo, sinabi ni Ivory nang walang pag-aalinlangan na gusto niyang maranasan ang lahat bago ang Aaron, dahil sa paraang ito lamang niya maramdaman na magkakaroon siya ng mas malalim na pangunawa sa Aaron. Panipi, ngunit taglamig na, at hindi ko alam kung kakayanin mo ito. Sabi ni Aaron. Sumimangot si Ivory at sinabing, kaya mong panindigan. Bakit hindi ako mababa ang tingin sa akin? Ngumiti si Aaron at dinala si Ivory sa isa pang lihim na base sa likod bahay. Halos nakatago ito dito, kahit na ang mga katulong sa pamilya ay hindi madalas pumunta sa lugar na ito noon. Isang pader lang ang harang, pero sapat na. Kahit na may pumunta sa likod bahay, hindi nila mapapansin ang Aaron ang isang ladrilyo sa dingding. Dahil nakatira ang Aaron sa utility room, wala talagang kagamitan sa mainit na tubig. Ang pagligo sa tag-araw ay isang napakahusay na problema upang malutas, ngunit ito ay napakahirap sa taglamig. Sa oras na iyon, natagpuan ng Aaron ang mainit na tubo ng tubig ng pamilya ni Han sa lihim na lugar na ito, at pagkatapos ay pinalitan ang isang port ng balbula upang maligo dito ng palihim. Iyon ba? Pagkarating sa lugar, tumingin si Ivory kay Aaron na may mga nakakalokong mata. Halos walang masisilungan. Ang pagligo sa kapaligirang ito ay isang bagay na hindi pinag-isipan ni Ivory. Pareho ang hitsura ng ladrilyo sa ibabaw, ngunit kalahati lamang nito an nakabaluktot, sapat lamang upang mag-iwan ng puwang sa dingding. Kinuha ni Aaron ang isang piraso ng sabon mula dito at sinabing, ginamit ko ito noong bata ako, ngunit tila hindi ko na ito magagamit. Nang malapit nang itapon ng Aaron, inagaw ito sa kanya ni Ivory at sinabing, sino bang nagsabing hindi ito magagamit, sa tingin ko ay mabuti ito. Ngumiti si Han Sanchen. Alam niyang gustong maranasan ni Ivory ang lahat noong bata pa siya, kaya naman sobrang naantig siya. Sabay tayo, o ikaw muna? Nakangiting tanong ni Aaron. Biglang namula si Ivory. Siya at si Aaron ay matandang mag-asawa, ngunit hindi pa sila naliligo ng magkasama. Ayaw mo akong tulungan. Huwag kang sumilip. Tumango si Han Sanchen at tumalikod. Ibinaba ni Ivory ang kanyang ulo, puno ng kahihiyan, at dahan-daang hinubad ang kanyang damit. Kapag nabuksan ang balbula ng mainit na tubig, umiikot ang usok.
Si Ivory, na nasa usok, ay mas katulad ng isang engkanto sa mundo. Hindi maiwasan ni Aaron na iikot ang ulo para gamitin si Yuguang para tingnan, ngunit pagkatapos na malaman ito ni Ivory, agad siyang sumigaw, at nagmamadaling napalingon si Aaron. Ngunit sa pag-iisip, naisip ni Aaron na natural na makita ang kanyang asawa na naliligo. Hindi siya magnanakaw. Bakit kailangan niyang makonsensya? Kaya, lumingon si Aaron at tinitigan si Ivory. Nahihiyang sinabi ni Ivory, "Anong ginagawa mo? Lumingon ka, asawa kita." Wala akong nakitang sinabi ni Aaron na nakangiti. Dahil sa pangungusap na ito, mas nahihiya si Ivory at mahirap pigilan, ngunit wala siyang paraan para pigilan ang Aaron, kaya kailangan niyang aminin ang kanyang buhay. Pagkatapos nilang maligo, walang kulog at apoy. Kung tutuusin, malawak pa ang araw at hindi masyadong maganda ang impact. Sa oras na ito, nakabalik na si Zong Tianli sa tahanan ni Zong, at hindi niya maiangat ang kanyang ulo. Ang nangyari sa airport ay naibalik na sa pamilya Zong. Hindi na kailangang magsabi pa ni Zong Tianli. Alam na ng pamilya Zong. Galit na galit si Zong Mingguo tungkol dito. Nangako si Zong Tianli na hahayaan niyang bumalik si Aaron sa Yuncheng, ngunit hindi niya inaasahan na ipapahiya niya ang pamilya Zong sa publiko. Zong Tianli, naaalala mo ba ang sinabi mo sa akin noon? Sinabi mo na ang Aaron ay babalik sa Yuncheng sa airport, ngunit ngayon, pinagtatawanan ng mga tao sa labas ang aking pamilya Zong. Kakayanin mo ba ang responsibilidad na ito? Bulyo ni Zong Mingguo. Hindi inaasahan ni Zong Tianli na ganoon kalakas ang Aaron. Sa kanyang husay, hindi man lang siya nagkaroon ng pagkakataong lumaban. Lolo, napakalakas ng Aaron. Kahit na ang bodyguard ng aming pamilya ay maaaring hindi kanyang kalaban, sabi ni Zong Tianli. Nang marinig ito, tumikim si Zong Chenny at sinabing, "Zong Tianli, basura ka lang. Kailangan mo pang hilahin ang ibang tao sa tubig. Lahat ba sila ay basura tulad mo?" Malamig ang mukha ni Zong Tianli at sinabi niya, "Zong Chenny, huwag kang lamusong sa balon. Ang Aaron ay hindi kasing simple ng inaakala natin." Siyempre alam ni Zong Chenny na hindi simple ang Aaron. Inaasahan pa niyang gamitin ang kamay ni Aaron para alisin ang nakakasilaw na paningin ni Zong Tianli. Gayunpaman, gaano man ito kasimple, ginagawa ni Zong Chenny. Huwag pansinin ang Aaron. Si Zong Chenny ay lubos na naniniwala na ang Han 3000 na lang ay makaalis sa Yanjing. Zong Tianli, sa ganoong resulta, gusto mo pa rin akong bigyang pansin ka. Kwalipikado ka ba? Sabi ni Zong Mingguo. Naguguluhan si Zong Tianli. Pupunta siya upang harapin ang Aaron, ngunit gusto niyang patunayan ang kanyang kakayahan sa halip na ang kontra-epekto. Kung ang bagay na ito ay magtatapos sa ganito, hindi na niya magagawang iangat ang kanyang ulo sa pamilya ni Zong sa buong buhay niya. Lolo, bigyan mo naman ako ng isa pang pagkakataon.
Hinding-hindi kita pababayaan sa pagkakataong ito. Mabilis na sabi ni Zong Tianli, minsan na akong nawalan ng mukha. Hahayaan ka ba ng pamilya kong Zong na patuloy na mawalan ng mukha? Malamig na sabi ni Zong Mingguo, Lolo, sa pagkakataong ito ay dadalhin ko ang Panginoon, ipinapangako ko sa iyo, hindi ako magpapatalo, mukha na sabik na sabi ni Zong Tianli. Si Zong Mingguo ay hindi na naniniwala kay Zong Tianli. Mas naniniwala siya kay Zong Chenny, kaya umaasa siyang magagawa ni Zong Chenny na maibalik ang nawawalang mukha ng pamilya Zong Chenny. Ano sa palagay mo? Tanong ni Zong Mingguo. Si Zong Tian ay walang ganoong kalakas na pagnanais para sa pagganap tulad ng iba. Pagkatapos ng lahat, siya ang pinakanamumukod tanging kabataang henerasyon sa mga tao, kaya hindi siya nagmamadaling dalhin ang bagay na ito sa kanyang sarili. Habang lumalabas siya sa huling sandali, mas maipapakita niya ang kanyang halaga. Kinakabahan si Zong Tianli na nakatingin kay Zong Chenny. Alam niya na hangga't pumayag si Zong Chenny, ibibigay sa kanya ng sira-sirang Zong Mingguo ang bagay na ito, at tuluyan na siyang mawawalan ng pagkakataong tumalikod. Gayunpaman, labis na nagulat si Zong Tianli sa mga sumunod na salita ni Zong Chenny. Lolo, dahil sa tingin niya ay kaya niya, hayaan mo siyang subukan muli. Kamakailan, maraming bagay na dapat harapin sa aming kumpanya, at hindi ako makapaglaan ng oras. Sabi ni Zong Chenny. Hindi lang ito ang ikinagulat ni Zong Tianli, kundi pati na rin ang sorpresa ng iba. Paano siya mabibigyan ni Zong Chenny ng pagkakataon? Hindi siya mabait na tao. Bahagyang natigilan si Zong Mingguo. Hindi ito ang sasabihin ni Zong Chenny, nakilala niya. Dahil ba sa tagumpay ng kanyang kumpanya, si Zong Chenny ay walang pagnanais na magpakita ngayon. Kung magsisimula kang ipagmalaki dahil lamang sa tagumpay na ito, dapat ipaalam sa kanya ni Zong Mingguo ang kalupitan ng katotohanan. Kung gusto mong suportahan ang buong pamilya Zong, hindi ka maaaring magkaroon ng ganoong kaisipan. Gayunpaman, sa harap ng napakaraming tao, dahil ang mga salita ni Zong Chenny ay binigkas, si Zong Mingguo ay kailangang mangako. Okay, Zong Tianli, bibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Sana ay magamit mo ito ng husto, sabi ni Zong Mingguo kay Zong Tianli. Masyadong tamad si Zong Tianli na isipin kung bakit gustong bigyan siya ni Zong Chenny ng pagkakataon. Pakiramdam niya, hangga't handang-handa siya, makakabaliktad siya muli. Balang araw, pumunta ka sa aking pag-aaral. Sa pamamagitan nito, pinangunahan ni Zong Mingguo ang paglalakad patungo sa pag-aaral. Unang lumakad si Zong Chenny kay Zong Tianli at sinabing, ito na ang iyong huling pagkakataon. Dapat mong unawain ito ng mabuti at gamitin ang lahat ng iyong pamamaraan. Kung wala ka talagang maisip na paraan, sa palagay ko maaari kang magsimula sa kanyang asawa at mga anak.
Talagang napakagandang tagumpay ito. Sa harap ng kabaitan ni Zong Chenny, nakasimangot si Zong Tianli. Paano siya naiisip ng lalaking ito? Ngunit kailangang sabihin, Zong Chenny ang paraan na ito, talagang mabuti, kasama ang kanyang asawa at mga anak bilang isang banta, Aaron pa rin maglakas loob na manatili sa Yanjing. Zong Chenny, alam ko ang dapat kong gawin. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Sabi ni Zong Tianli sa malamig na boses. Bahagyang ngumiti si Zong Tian. Paano niya hindi matutulungan si Zong Tianli na magkaroon ng mga ideya? Sa katalinuhan ng lalaking ito, paano niya naiisip ang mga pamamaraang ito? Kung hindi siya gagawa ng bagay na makakasakit sa Aaron, paano siya maa-abolish ng Aaron? Mukhang mabait si Zong Chenny, ngunit sa katunayan ay umaasa siyang maaabot ni Zong Tianli ang ilalim ng Aaron. Ginagamit niya ang kamay ni Aaron para i-abolish si Zong Tianli, dahil sa buong pamilya Zong, si Zong Tianli lang ang maaaring magdulot ng kaunting problema kay Zong Chenny, at hindi papansinin ng ibang tao si Zong Chenny. Good luck, nakangiting sabi ni Zong Tian at naglakad patungo sa study ni Zong Mingguo. Sa pag-aaral, si Zong Mingguo ay nakaupo sa harap ng kanyang mesa na may seryosong mukha. Malaki ang pag-asa niya kay Zong Chenny. Kung ipinagmamalaki lamang ni Zong Chenny ang kanyang mga nagawa, madidismaya siya. Kaya't kailangan niyang paalalahanan si Zong Chenny na huwag ipagmalaki ang kanyang mga nagawa, na siyang magiging pinakamalaking balakid para sa kanya na magmana ng pamilya Zong. Chenny, ang iyong kumpanya ay talagang maganda ngayon, ngunit dapat mong malaman na imposibleng matugunan ang aking mga kinakailangan sa pamamagitan lamang ng gayong mga tagumpay, kaya ang iyong pagmamataas ngayon ay tila napakakatawa-tawa sa akin, naiintindihan mo ba? Tahimik na sinabi ni Zong Mingguo na sadyang gusto niyang hampasin si Zong Chenny at hayaan siyang mapagtanto ang kanyang mga pagkukulang. Lolo, sa tingin mo ba proud ako kung hindi ako makikialam sa bagay na ito? Mahinang sabi ni Zong Tian. Talagang iniisip ni Zong Mingguo, ngunit makinig sa sinabi ni Zong Chenny, hindi ba? Ano pa ba ang nasa isip mo? Tanong ni Zong Mingguo. Lolo, sa karakter ni Zong Tianli, gaano man siya kalungkot na nawala sa akin sa pagtatayo ng sarili niyang kumpanya, hindi siya makukumbansi. Sa ganoong estado, kapag ako ay naging padre de pamilya, kung hindi siya sumasang-ayon sa akin, ito ay hindi maiiwasang mauuwi sa away. Sa ganitong paraan, paano magiging mas makapangyarihan ang pamilya Zong? Kaya kailangan ko siyang kumbansihin at gawin ito, kailangan nating magsimula sa kanyang mga lakas, sabi ni Zong Chenny. Lakas. Naisip ito ni Zong Mingguo at agad na naunawaan ang kahulugan ni Zong Chenny. Sinabi niya, ano ang ibig mong sabihin ay hayaan si Zong Tianli na madurog sa bagay na ito? With his character, things will not be so simple, but since I want to be the head of the family, I have to consider everything for the family.
I don't allow any infighting in the family. I need everyone to be convinced sa akin. Susunod, kailangan kong gumawa ng hakbang-hakbang upang gumawa ng mga plano para sa hinaharap. Sabi ni Zong Chenny. Si Zong Mingguo ay labis na nalulugod na si Zong Chenny ay may isang mature na ideya, ngunit mayroong isang butas sa bagay na ito. Bakit iniisip ni Zong Chenny na hindi kayang harapin ni Zong Tianli ang Aaron? Kung gagawin ito ni Zong Tianli, mas mapapalaki ang kanyang tiwala sa sarili, at magkakaroon siya ng mas malakas na pagnanais na makipagkompetensya kay Zong Chenny. Sa ganitong paraan, ang contradiction sa pagitan nila ay lalawak lamang ng walang hanggan. Ngunit hindi mo naisip ang resulta ng tagumpay ni Zong Tianli sa bagay na ito. Hindi pwede. Tumawa si Zong Chenny at umiling. Ang pamamaraan ni Zong Tianli ay maaaring magagawa upang makitungo sa ibang tao. Kung tutuusin, kaya niyang lumaban. Gayunpaman, walang pagkakataon si Zong Tianli na labanan ang Aaron, dahil ayon sa impormasyong kontrolado ni Zong Chenny, ang Aaron ay mas makapangyarihan kaysa kay Zong Tianli. Sigurado ka talaga, parang mas kilala mo si Aaron kaysa sa akin. Sinabi ni Zong Mingguo, Lolo, ang Aaron ay talagang makapangyarihan, at nakalimutan mo ba na may isang lalaking nagngangalang Yan Jun sa paligid niya? Sabi ni Zong Chenny. Tirik ang mga mata ni Zong Mingguo. Yan Jun, ang lalaking minsang sumunod kay Han Tianyang at naging sanhi ng madugong pag-ulan sa lungsod ay walang nagawa sa loob ng maraming taon, at kahit na nakalimutan na ng maraming tao. Gayunpaman, ang pagbanggit nito nakakatakot pa rin ang pangalan, lalo na sa mga taong kasing edad ni Zong Mingguo, na alam na alam kung gaano kalupit si Yan Jun. Huminga ng malalim si Zong Mingguo at sinabing, ngunit hindi niya ito ginagawa sa loob ng maraming taon. Nabanggit ko lang siya sa isang matandang kaibigan kanina. Ang matandang kaibigan na iyon ay nagsabi na si Yan Jun ngayon ay hindi na mas mahusay kaysa sa kanya noon. Maihahambing sa oras na iyon, ito ang iyong hula, na ang lahat ay hindi nakumpirma, kaya nasusunog Ginoo ay nagkakahalaga pa rin upang matakot, Zong Chenny sinabi. Dahil sa katotohanan ito, kailangang aminin ni Zong Mingguo na kung walang kumpirmasyon, huwag na huwag magtatapos. Kung hindi, kapag ang resulta ay lampas sa imahinasyon, ang kalalabasan ay kapansin-pansing magbabago, mukhang kailangan pa rin ng aking pamilyang Zong na hawakan ang kamay upang harapin si Yan Jun. Mataimtim na sinabi ni Zong Mingguo, Lolo, matagal ko na itong pinag-isipan, kaya't ang aking pamilya Zong ay makakatagpo ng isang napakalakas na amo. Nagbayad ako ng maraming pera para imbitahan siya. Sa kanya, hindi ka dapat matakot kahit nandito si Yan Jun, sabi ni Zong Chenny. Tumawa si Zong Mingguo, tumango siya ng may kasiyahan at nagsabi, Diyos ko, pinag-isipan mong mabuti, at hindi mo binaigo si Lolo. Sa hinaharap, ibibigay sa iyo ang pamilya ng orasan, at Hindi na kailangang mag-alala si Lolo tungkol dito. Ginagawa niya ang lahat. Naniniwala ako na mapapaunlad mo pa ang pamilya ng orasan, ito ang unang kondisyon para magtagumpay sa posisyon ng padre de pamilya. How dare I be careless? Tumawa din si Zong Chenny. Sa pag-uusap pa lamang na ito, ang posisyon ni Zong Chenny sa isip ni Zong Mingguo ay bumuti ng husto. Ito ang kakayahan ni Zong Chenny, na hindi maikukumpara sa ibang henerasyon na tanging alam lang ang mundo ng mga bulaklak. Bukod dito, itinago din ni Zong Chenny ang kanyang tunay na layunin sa mga pangungusap na ito. Hindi niya kailangan ang paghanga ni Zong Tianli sa kanya. Palaging time bomb ang lalaking ito. Kapag tuluyan na niyang na-abolish iyon ay talagang magiging matatag siya. Umalis sa pag-aaral, bumalik si Zong Chenny sa kanyang silid at pinag-iisipan kung kailan kaya talagang galitin ni Zong Tianli si Aaron. Hindi na siya makapaghintay na marinig ang balita na iniwan si Zong Tianli, muntik ko nang makalimutan. Kailangan kong kunin ang eroplano. Biglang may naisip, iniwan ni Zong Tian ang pamilya Zong sa takot. Ang master na si Zong Chenny na inimbitahan ay darating sa Yanjing sa flight ngayong gabi. Si Zong Chenny ay hindi nang ahas na pabayaan ang bagay na ito, dahil nasa Aaron si Yan Jun sa paligid niya, kaya kailangan niya ng ganoong master. Sa gabi, nagluto si Xi Jing ng isang mesa na puno ng masasarap na pagkain para sa Aaron. Ito ang kasanayang minsan niyang natutunan sa pagluluto para sa Aaron. Sa kasamaang palad, nang bumalik si Aaron sa Yanjing, hindi siya nanatili sa bahay para kumain.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan niyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!